May nakapagsabi na malaking bahagi daw ng problema sa relasyon ay mga problemang nadadala natin sa relasyon. Ang ibig sabihin nito ay meron tayong mga bagaheng daladala. Ang ilan dito ay hindi masyadong makakaapekto sa relasyon at ang iba naman, kapag hindi nabigyang atensyon at solusyon, ay may kapasidad na sumira sa relasyon. Minsan mas napapansin natin ang mga physical wounds. Madaling makita kung may sugat ang isang tao at madaling mapansin kung may iniinda. Sa mahilig mag-basketball, halimbawa, kapag na-injure ka ng medyo seryoso, alam mo na na ang dati mong laro ay mahirap nang gawin o ibalik. Minsan pa nga, ang paglalaro mismo, hindi mo na magawa. Madaling mapansin kapag pisikal ang apektado. Pero hindi lahat ng wounds ay pisikal. Meron ding emotional wounds. Minsan hindi ito napapansin kasi may emotional wounds na madaling itago. Minsan sa likod ng mga ngiti ay meron palang pinagdadaanan o pinagdaanan na maaaring nagpapahirap sa kalooban at maaaring makasira sa samahan. May mga emotional wounds na hindi natin malalaman hanggat hindi inaamin ang apektado nito. Meron ding maging yung taong nakakaranas nito ay tila hindi siya aware na may emotional wounds pala siya. Ang kawalan ng emotional health ay hindi lamang umaapekto sa taong nakakaranas nito. May epekto din ito sa mga relasyong kinabibilangan niya. Minsan ang mga sitwasyong walang kabagay-bagay sa iba ay mabigat na sa isang taong may iniinda. Minsan naman, ang mga kadalaan ng nakaraan ay nagiging hadlang sa masaya at malayang hinaharap. Nais ng Diyos na maghilom at lumaya ang isang taong may emotional wounds. Ang sabi ng Bible, pinagagaling niya ang mga pusong nabigo at ginagamot ang kanilang mga sugat. Madaling sabihin subalit hindi madaling maranasan ang paghilom sa emotional wounds. Ang mahalagang tandaan ay ang katotohanang posibleng maghilom kung ating pahihintulutang maging bahagi ang Diyos ng ating pinagdadaanan. Ang pag-aaral ng salita ng Diyos ay may malaking bahagi sa paghilom. Sa pamamagitan nito natin matututunan ang ilang mahalagang bagay, kagaya ng perspektibo ng Diyos sa ating buhay. Ito ay ang katotohanan na sa paningin ng Diyos, ako at ikaw ay mahalaga at makabuluhan. Matututunan din ang tungkol sa tamang prinsipyo sa relasyon. Paano tunay na magmahal, paano harapin ang mga conflicts, takot, insecurities, at syempre, ang pagpapatawad. Ang mga ito ay mahalagang sangkap upang ang paghilom ay maranasan at ang epekto ng emotional wounds ay mapagtagumpayan. Nagbibigay din ang Diyos sa atin ng mga tamang tao na maaari nating makaagapay sa ating paglago at sa proseso ng paghilom. Hindi niya tayo hahayaang mag-isa sa sitwasyong ating kinakaharap. Nais ng Diyos na maging maayos ang ating buhay at ang ating mga relasyong kinabibilangan. Mahalagang tandaan na ito'y naisin ng Diyos na sinamahan pa ng mga prinsipyo at agapay na kailangan upang maging katotohanan sa ating buhay.
Hindi mo kailangang maging mag-isa sa iyong sitwasyon. Mahal ka ng Diyos at handa siyang dulutan ka ng paghilom sa iyong kalooban, sa iyong puso. Asa ka pa?